Yan na!
Okay. Hakbanger number one, reveal!
Oy! Naku! Sabi nila, uy! Kala ko di ka makakarating.
Close! Close! Close!
Grabe naman yung tawa. Napahawak pa sa tiyan.
Ah.
Di ba, Ana?
Ah.
Di ba, Ana?
Oh.
Medyo nagko-contradict ka kanina, ha?
Nang ningning yung mata. Naku!
Ano, ano, ano?
Medyo iba yung, yung reaction niya
Iba.
Iba eh, no?
kanina dun sa pagbaba niya.
Sa...
Medyo, mm, mm.
<laughs> Nag-umaakal tong ano, bestie.
Pakiayos yung decisions in life.
<laughs>
Ang saya-saya ng ngiti ni Rina doon.
Oh, kaya naman, si hakbanger number two nakapwesto na. Reveal!
Oh.
Oy! Oy!
Oh, parang balikbayan na si Kael eh.
Close!
Oo.
Oy, si Rina, Rina! Rina! Rina, ano yung, bakit ganun ang reaction?
Oo.
Ayan.
Cute siya. <laughs>
Ah!
Wow! Eh, kay Jaime, ano masasabi mo kay Jaime? Number one.
Cute din siya.
Oh.
Oh!
Pero itong susunod, ito yung umakyat, ah!
Eto na yung umakyat.
Yes!
Hindi bumaba yan.
Siya nga yun.
Yes, ito si Jaffe!
Yeah.
Na walang legs.
The artist.
Ah.
<laughs> Charot lang.
<laughs> Okay, hakbanger number three, reveal!
Meron siyang legs.
Wow!
Close!
Rina, masyado kang masaya. <laughs> Hindi mo natago, ah.
<laughs> Oo.
Matchmate Rina, ikaw naman ngayon ang may pagkakataong pababain o paakyatin ang ating mga hakbanger base sa kanilang kakyutan bilang sinabi mo na cute silang lahat. So sa physical lang tayo yung kaanyuan.
Yes. Simulan natin kay hakbanger number one. Ano magiging decision mo? Ito, bababa sa'yo, ha? Dahil gusto niya raw, mistisa at chinita. Pabababain mo ba siya o paakyatin mo? Bibigyan mo ng chance.
Um,
Wala pa, Jaime! Wala pa!
Wala pa nga eh.
Wala pa eh.
Wala pa, Jaime!
Wala pa eh.
Jaime, wala pa siya sinasabi.
Malay mo naman, Jaime.
Jaime, di pa eh. Wala pa eh. Mali mo paakyatin ka eh.
May naririnig ka bang iba?
Malay mo naman.
Wala pa, wala pa.
O, Rina, anong, anong magiging decision?
Akyat?
Ano na?
um, baba po.
Baba. O,
Ah.
Ba?
Jaime, baba raw.
Bakit, Rina? Ba't mo siya pinababa?
Um, well, preference-wise, <laughs>
Kasi nauna na siya?
<laughs>
actually, that's <laughs> no, um, preference-wise din po.
Bakit?
Um, actually, cute din naman siya.
Mm.
Um, I feel like, ano, meron pang mas better, I'd say po.
Wow.
Yun.
Oh.
Yes.
So hindi naman sa type, ganyan.
Hindi naman sa, yeah po.
Mm.
Okay. Eto naman na naman kaya ang decision mo sa hakbanger number two. Akyat o baba?
Sabi mo kanina, cute.
Bestie check.
Akyat po.
Ay!
Ay, akyat!
Akyat ka daw, Kael!
Arriba.
<laughs> Huh?
Alam ni Ana eh.
Alam ni Ana yung reaction eh.
Alam niya.
Yung reaction eh.
Oo, oo, gumanon eh.
Let's go, girl. Sabi ni Ana.
Let's go, girl.
Ay, nagsiselo si nanay.
Kelsey.
<laughs>
Ha. Sabi ni nanay, gusto niya Rina matured.
<laughs> Okay, kaya para kay hakbanger number three na never bumaba, lagi kang inaakyatan pag nag-flex si Ana. Nang nakita ka, umakyat din to. Ano magiging decision mo para kay number three, kay Jaffe? Ang sabi niya na mukhang uh, funny ka, funny ka like him.
Um, akyat po.
Akyat si Jaffe!
Joby, pinak... Oy!
So, ibig sabihin, nandun siya sa tuktok si Jaffe. Congrats. <laughs>
It's a match.
Yeah.
Siya na ang makaka-matchmake ni Rina. Kaya naman, pasalamatan natin si Jaime and Kael, ang ating mga hakbangers.
L.
Thank you.
Thank you sa inyo.
Thank you so much.
Salamat.
And of course, kay Ana, sa ating bestie, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin.
Thank you. Thank you po.
Rina, maaari ka ng pumesto.
Thank you.
Lapitan mo na si Jaffe. Step in the name of love.
Ay!
Yee!
Ay, ang tangkad! Ay, sorry!
Sa pagpapanik, panaog sa hagdan, sisibol ang panibagong matamis na samahan. Dito sa Step in the Name of Love!
Step in the name of love.
Tawag ng tanghalan na sa pagbabalik ng our show.
Our time, it's showtime!
It's Showtime!